Ayan po yung nangyari kina Russell at Maylin. Hirap po silang lumakad pababa sa hagdanan dahil nga po sa nagpractice po sila. At hindi ko rin po akalain, akala ko po sa paglalakad lang ito. Mayroon po kasi silang sinalihan para at gaganapin po ngayong August nineteen at uh, kausapin nga po natin itong dalawa. Kung ano po talaga yung nangyari sa kanila at bakit naghihirapan silang uh, maglakad. Magandang umaga po sa lahat at uh, ayun, papasok na naman po yung mga bata. Sina Maylin, Russell, si Nia po ay nakaalis na. At uh, may napansin po ako dito sa kanila pag bago gumising po nung umaga. Pagising po nila ay para po sila na nananakit po yung kanila daw mga, ang tawag nito, itong kanilang mga binti. At uh, hindi ko nga alam bakit uh, bigla nanakit. Tanungin nga natin sila. At uh, nagbihis nga po sila. Ayan sila. Uh, Namamaybay po sila sa ano.
Masasakit po yung ano namin, yung binti, pati po dito.
Hmm, bakit nanakit? Ayan, ayan ho si Maylin. Oh.
Ano po sa pag ano po namin.
Hirap na hirap po sila. <laughs>
May pinaghahandaan po kasi kami ng ano, sa buwan ng wika.
Ano ba yung nangyari? Bakit nasakit yung mga binti ninyo?
Sa buwan ng wika po may ano kami, sa bayan pagbigkas, tapos may mga galaw-galaw po kami doon. Nabigla po ata kami.
Ah, nag-practice kayo kahapon?
Opo.
Hmm, eh kasi nga hindi siguro kayo nag-exercise kaya gano'n, di kaya?
Nabigla po kami.
Hmm, ayan, <laughs> ika-ika po yung dalawa.
Masakit po pag pababa ka po ng hagdan.
Hmm, pababa at saka paakyat. Ay, paano yan?
Mm.
Ihatid ko na lang kayo. Magtatricycle na lang tayo?
Maglalakad na lang po. Okay na.
Para po maano.
Para ma-exercise.
Up.
Kala ko sa paglalakad ninyo yan. Baka ako paglalakad na nanibago kayo paglalakad. Eh, tagal na naman yung naglalakad. Kaya tataka ako bakit eh, biglang nanakit yung inyong mga binti.
Mm.
Hmm, ayan, papasok na po sila. Okay lang ba yung inyong ganitong suot ninyo?
Papalitan po kami mamaya.
Ah, may dala kayo na ano, dahil nagpa-practice po sila.
Ayan.
Bakit nananakit yung ano ninyo? Yung mga binti ninyo? Bakit ka mo nananakit?
<laughs> Pag-practice po kasi
Sa practice po namin.
Ah, ano ba yung pinapractice nyo?
kami. Sa bayan pagbigkas, tas may mga action-action, tapos pabiglaan pa ganyan.
Sa bayang pagbigkas.
Ah.
Paano po kasi parang, parang dapat energetic ka doon.
Hmm, okay.
Contest po, sumali po kami sa mga contest.
Wow, sumali po pala sila sa contest. Pwede ba akong makapanood doon?
Hindi ko po alam.
Hindi ko, po, pwede po
Saan
Kailan ba yan?
kaya po.
Kailan ba gaganapin?
Sa nineteen po.
Sa nineteen na lang.
Oh, sa nineteen. Sige, sasama ako doon para at least si, ano.
Ilang araw na lang po yung practice po namin.
Hmm. Ayan at uh, ay okay lang kayo.
Pwede.
Okay.
Kailangan i-exercise lang siguro. Kala ko kung ano na nangyari sa inyo eh. Baka ako pag-gising ninyo. Kasi pag-gising po kanina nilang umaga, iika-ika po sila pagbaba dito sa hagdanan. Nagtataka nga si Sinea, bakit eh. Ang ano kasi si Missus po naman, maaga pong naalis yun. Alas singko pa nakaalis na dito. Kaya um, ako na lang po yung naiiwan dito. At yun nga yung nadatnan ko kanina paggising nila. Parang hirap na hirap sila bumaba ng hagdanan. Hmm. Pero ngayon, ano ang pakiramdam nyo ngayon? Sakit, masakit, masakit pa rin. Ay, hatid ko na lang kayo.
Masakit pa rin po. Okay lang po. Maglalakad lang po kami.
Ha?
Maglalakad na lang po kami.
Hmm, hindi na raw po at uh, para may exercise din po daw yung kanilang uh, ano, kanilang binti paglalakad kasi kung hindi nga naman, kung hindi po nila ilalakad, lalong sasakit yan.
Hmm.
Pero pamaya yan, pag nag-practice ulit kayo, bukas siguro yan, ah, uh, ayos yan. Ganyan talaga pagka nagbagong simula lang, katulad pagka nag-exercise tayo. Di ba natatandaan ninyo nung nag-exercise tayo doon sa may Carmona, nananakit din, oh, yan, oh.
Apo, aray.
Hirap na hirap po si Maylin. <laughs> Hmm. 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 Ano ba kukuhanin mo dyan?
Aray.
Ah, kukuha po sila ng tinapay kasi may mga ano po sila dyan, may mga secret na ano po sila dyan eh. May mga dinadala sila dyan eh. Hmm, bukod po yung baon, may mga nagdadala pa rin sila ng mga ano, pagkain nila. Para pag biglang nagutom, kakain. Hmm. Yan, maaga nga po silang naalis, bali bago po mag alas diyes. Ngayon po ay alas nuwebe trenta na. Bago po mag alas diyes, aalis po sila ngayon dito dahil nga po nagpa-practice po sila. At pagkatapos po naman yung uh, practice na yan, ay back to normal na ulit yung ano nila, bali.
Hindi. Hindi na po kami papasok.
Ha?
Ay, hindi pa na po, hindi na po kami ano.
Anong hindi na papasok?
Pagkatapos po, <laughs> hindi na po kami, aray!
O yan, oh, hirap na hirap po siyang bumaba, oh. Hmm.
Masakit po pag umupo ka.
Eh, siyempre, dapat ginaganyan-ganyan niyo. Dapat baba taas kayo, baba. Dapat nag-ano, sige nga, ganun-ganun ka nga, baba taas.
Eh!
Yung
Pinapa, pinawisan na nga po ako eh.
<laughs> bumaba ka lang sa may, sa may upuan, pinawisan ka na, grabe ka naman. Subukan mo nga gumanon, exercise nga, isa lang, sige lang. Sige na, dito, dito.
Sasabay ka sa akin eh.
Dito kayo dalawa, dito kayo dalawa.
<laughs>
Oh, sige nga, itry nga. Hmm.
Masakit nga po kasi yung sayaw po namin. Ay, yung ano po namin, galaw-galaw.
Mm, mm, may ginagawa po kasi ako dito.
Upo tayo, upo tayo. Tapos may mga paganyan, pabiglang ganyan.
Mm, sige nga, umupo. Try mo nga umupo. Yung ganun lang ba? Tapos, ah, baba. O, sige na, para masanay. Oh. Sige. Sige. I-try. Tapos si ano.
Oh!
Oh, yan. Hirap na hirap po silang dalawa.
Sakit nga.
Oh.
Aray!
<laughs> Sakit nga po dito eh.
Mm. Mm. Eh kasi nga, hindi nga ninyo i-exercise agad. Oo. Paano yan? Nung nanibago, ano ba mga ginawa nito?
Sakit po dito.
Hirap na hirap sila. Oo.
Pinawisan na ako.
<laughs> Kaya pinawisan na sila. <laughs>
Pinawisan ako agad, eh. Ah, pinawisan agad ako. <laughs>
Hmm, kainaman ito. Ay, di hatid ko na lang kayo kung ano.
Okay na, maglalakad na lang po kami.
Para po maano, igagan iganon na lang.
Oo. Para ma-exercise. O yan.
Opo.
Hmm. May sasakyan naman dyan eh.
Masasak.
Kung gusto niyo eh, may sasakyan naman dyan naka-standby. Pero kaya naman nyo maglakad. Baka mamaya eh, ano, hindi nyo kaya maglakad.
Ay, standby pala natin lining ko muna ito.
Hmm. Kasi ang inaano ko, maganda po naman yung panahon. At uh, hindi po naman mainit. Parang uulan na naman, kaya lang, yun nga yung nararamdaman nila ngayon.
Lagyan mo.
Nataka na lang po ako bakit eh, yung paglalakad nila ay parang uh, hirap na hirap sila nung nababa po sila nung pagkagising nila ng umaga. Mm-hmm.
Ito po kasi yung mga ginawa po namin kahapon.
Asan ba yung... Hmm, yun po pala daw yung ginawa nila.
Ayun ako sa gitna, tapos ayun si Russell.
Hmm, saan? Ay, sige, sige na. Okay, kuha ko na.
Hmm.
Ayun. Eh, ganyan lang eh. Bakit sasakit na agad ang paa nyo? Ayun, nababa taas. Ayan. Ayun, ganun pala.
May pag-ganon-ganon pa po kasi.
Hmm. Ayun pala. Kaya po pala sumakit yung ano. Pinapadyak pala. Doon pala sumakit yung binti nila. Hindi sila sila magpapadyak. <laughs> Eh, pamaya, ngayon, papadyak na naman kayo niyan.
Opo.
Oh, hirap na hirap po.
<laughs> Kasi po, kailangan na po namin maano po, makabisado po kasi sa nineteen na po, ilang araw na lang po.
Hirap na hirap si Maylin paglalakad. Ah. Uh, sige, galingan ninyo ha.
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, four days na lang po.
Mm.
Tapos, da, linggo, o Sabado, linggo, wala po kami practice. Tapos sa Monday, kailangan na po namin ng mag-ano na po kami sa Monday.
Dapat dito rin kayo, nagpa-practice din kayo dito.
Ang tsaka na po.
Oh, ayan, bukas siguro magpa-practice yan dito.
Bukas po.
Mm, ayan, at uh, mapasok na nga po sila. Mm. Igalaw-galaw mo kasi, hindi yung parang, ano, pagka iginalaw-galaw mo yan, ang sabi ko nga sa'yo, isipa-sipa mo, iganyan-ganito mo ba? Isipa-sipa mo ganyan, oh.
Sinisipan, kagabi.
Iganyan, sige nga, iganyan-ganyan mo nga. Yan, iganyan-ganyan mo kasi para mawala.
Hindi naman po. Pero mas la, hindi naman po, hindi, okay naman po ganito po, hindi po siya masakit.
Kabilaan.
Pero pag naupo po talaga dito.
Oh. Ay, kaya nga, ibig sabihin ko nga, igalaw-galaw nga. Kasi pag lalong pe-permis mo yan.
Kagabi po, di ko po alam kung anong oras ako nakatulog. eleven ata or twelve.
Bakit?
Tapos nakagising ako sa, ng four. Hindi ko po mano, parang ano po, tapos sobrang sakit po ng ulo ko kagabi.
Mm. Oh. <laughs>
Tapos sobrang sakit din po yung dito ko. Hindi po ako mapakali, hindi po ako makatulog.
Paalis na nga po sila. Maganda naman po yung panahon. Ayan.
Okay, dapat ako.
Tapos magbibihis na lang kayo doon.
Mm, apo. Meron na po.
Ano ba ngayon ninyo? P E?
Eh, sa Friday po ngayon.
Okay na nga, P E. May P E sila. Ayan.
Mm. Eh, ito nga pala.
Ayan.
Hello.
Iwanan mo na yan. Huwag ka na magtakpan.
Hello.
Po, at papasok na sila. O, ingat kayo ha. Mag-message pag, uh, pagdating sa school ha.
Opo. Ako Opo.
Maylin. Mm, mag-message kayo. Ingat.
Bye-bye po.
Mm, sige.
Thank you po. Ay.
Mm, ayan. At uh, ilak mo ra sila. Ilak nyo. Ayan. Nasanay ko po sila na pag uh, ano dito, pagsasara ng gate, ganun po, para alam po nila. Ayan, at uh, pumasok na nga po yung dalawa. Ako na lang po ulit ang naiwan dito. At uh, may mga ginagawa rin po naman ako dito, dito sa bahay. At yun, napansin ko nga po lang sila kanina, pagkagising nila, ay kung bakit hindi po sila makalakad na maayos pababa dito sa hagdanan. Yung pala ay nagpractice daw sila kahapon. At uh, eh, sabi ko nga ay kailangan igalaw nila yon kasi kung hahayaan nila na gano'n, na, mananakit. Ay katulad po ngayon, maaga na naman po silang pumasok at may practice na naman po sila. Kaya hinayaan ko po sila na pagka ganito po, sila na lang po yung uh, uh, mag, uh, maglakad papuntang school. Sinasanay ko po sila unti-unti. Patapos po pagka sa gabi po ay sinusundo ko pa ho rin sila. At uh, iba po kasi yung sa gabi. At tapos nagmi-message lang po sila sa akin pagka yung kung nakarating na sila ng school. Para lagi ko po rin alam na kung nakarating sila ng maayos sa school. Basta lagi po sila nagmi-message sa akin, sasagutin ko rin po na. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa channel namin at buong P B Team. At ingat po lagi tayo at yung po ating mga kababayan na palagi po nakasubaybay sa atin, yung mga O F W. Ingat po kayo sa inyong uh, ginagawa dyan. At dalangin ko po lagi na ligtas kayo sa anumang sakuna. At ganun po rin dito po sa Pilipinas, yung mga kababayan natin na lagi pong nakasuporta sa atin. Maraming maraming salamat po. At uh, ingat po lagi tayo. God bless po sa inyo.